Balita mula sa Davao City. Nadisgrasya ang isang truck sa gilid ng kalsada na nagresulta sa pag-araro sa isang bahay at pagkasugat ng 9 na buwang bata dakong alas 9:20 ng umaga, Abril 21 sa Sitio Lanitipan, Barangay Sumawan, Marilog District, Davao City. Sa ulat ng Marilog PNP, ang trailer truck ay minamaniho ng isang Robert Baculod, 46 anyos, mula sa Block 25, Barangay 22, Piapi, Davao City. Napag-alaman na bumiyahe ang truck sa Davao Bukidnon National Highway patungong Bukidnon. Pagdating sa lugar ay nawala ng kontrol sa manibela ang driver kaya nabangga niya ang isang nakaparadang tricycle at dumiretso sa bahay ng isang Gilbert Imawan kaya nadamay ang sanggol sa loob ng bahay. Sa ngayon, ang mga nasugatan kasama ng sanggol ay nagpapagaling na sa Kibalang District Hospital. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Baguio City, nabigo mga ahente ng National Bureau of Investigation Cordillera na arestuhin si dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag sa headquarters ng IWI Party List na matatagpuan sa Mineview Park dito sa lungsod. Hindi umano nadatnan ng mga miyembro ng NBI Cordillera ang dating Bucor Chief ng kanyang isilbi ang warrant of arrest laban sa naturang opisyal noong Sabado ng madaling araw. Ayon sa caretaker, ilang beses lang nitong nakita ang general sa naturang opisina at nangyari pa ito nung wala pang inilalabas na order para siya ay huliin. Ayon naman kay Barangay Captain Antero Biswilan, mula po ng 2023 ay hindi na nagtutungo doon ang naturang opisyal. Kaugnay nito, paigtingin pa ng NBI Cordillera ang kanilang paghahanap kay Bantag. Si Bantag ang itinuturong utak sa pagkamatay sa broadcaster na si Percival Percy Lapid Mabasa at ilang inmates ng New Bilibid Prison. Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay on the spot ang isang babae matapos pagbabarilin ng hindi pa nakilalang sospek sa lungsod ng Kabankalan, Negros Occidental. Ang biktima kinilala na si Myrna Bilando, 43 anyos, residente ng Sitio Duganon, Barangay Uringao ng nasabing lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Roberto Injape, hepe ng Kabankalan City PNP, inihayag ng kapatid ng biktima na si Jolinda Ejercito, 6 na putok ang kanilang nakinggan na o narinig at nakita ang biktima na mayroon ng tama ng pamamaril. Dagdag pa ni Injape, pumunta sana sa Barangay Hall ng Barangay Uringao ang biktima upang magtulong sa Bausi. Nakonperma din na nakatanggap ng banta sa buhay ang biktima bago namatay ito. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nasunog ang motorsiklo ng isang rider nang agad na magliyab ang apoy sa nangyaring vehicular accident sa Laoang Palapag National Road. Mabuti na lamang at ligtas sa pagkakasunog ang rider, ngunit sugatan ito ng tumilapon na tumama sa semento. Nakilala ito sa kanyang pangalan na si Jauhari, 33 anyos at residente ng Santa Margarita, Samar, at kalahok ito sa Samar Island Charity Adventure Ride 2024 kung saan iniikot nitong mga rider ang isla ng Samar noong araw ng Sabado gamit ng kanilang motorsiklo. Kalahok dito ang iba't ibang rider ng Samar at nagsimulang kanilang ride sa Calbayog papunta sa Northern Samar. Ngunit pagdating doon sa lugar, aksidente nitong nabangga ang isang tumawid na asong gala. Dahil naman sa sobrang bilis ng pagmamaniho, nawala ito ng kontrol at tumilapon sa kalsada. Nagtamo ito ng mga sugat sa katawan. Malayo naman ang naging distansya ng motorsiklo na nasa 100 metro. Nakita na lamang ang biglang pagliyab ng apoy ng nasabing motorsiklo. Agad naman ay sinugod ang biktima sa ospital at kasalukuyang pa itong nagpapagaling. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang 48 anyos na tricycle driver ng binaril ng riding in tandem sa Barangay Bonifacio sa distrito ng Arevalo, Iloilo City. Kinilala ang biktima kay Renante Sajonia. Nagpapahinga si Sajonia nang binaril ng mga sospek. Ayon kay Police Captain Benji Dixon, officer in charge ng Iloilo City Police Station 6, base sa kanilang pag-imbestiga, may kasong pagpatay si Sajonia noong 2010 at 2019 at nakulong. Inaalam pa kung nakalabas ito dahil sa parole o pardon. Nilinaw naman ni Captain Dixon na walang record may kaugnayan sa iligal na droga si Sajonia. Posible ayon sa pulis na guns for hire ang mga sospek. May tama ng bala si Sajonia sa ulo, 4 sa dibdib, 3 sa binti at 1 sa siko. Na-recover sa crime scene ang 9 na empty shells. Para sa MBC TV Network News, ito si Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinaghahanap ngayon ng PNP ang isang lalaki matapos nitong kasahan at tutukan ng baril ang isang pulis sa bayan ng Malasique. Sa report ni Acting Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Palaypay, humingi ng tulong kay Patrolman Aljon de Guzman, 27 anyos, nakatalaga sa 2nd Provincial Mobile Force Company, Ilocos Norte at residente ng Barangay Kabildatan, Malasique. Ang kapitbahay nitong si Sammy Enriquez na umano'y sinuntok ng isang Eddie Garcia na nasa inuman kasama ang ilan pang kalalakihan. Kaya agad nagtungo sa lugar si De Guzman, ngunit tumayo agad ang suspect na si Carlos Bruno Garcia nang makita si Patrolman De Guzman at agad naglabas ng kalibre 9mm na baril, sabay tutok sa pulis at sinabing, "Ano kung pulis ka ngayon?"
Mabilis na nakabunot ng baril si De Guzman at sinabihan nito na kumalma ka lang, ibaba mo ang baril at mag-usap tayo. Sumunod naman ang suspek at pagkababa ng kanyang baril, agad itong kumaripas ng takbo. Kasong paglabag sa Republic Act 10591, illegal possession of firearms and ammunition at grave threats with the use of firearms ang inihanda ng mga investigador laban sa nakatakas na salarin. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsagawa ng tour plan kamakalawa sa media ang dalawang malaking coal plant sa probinsya ng Bataan na Gimik at JN Power Dinginin upang ipakita ang kakayahan nitong mag-supply ng kuryente sa buong Luzon at Visayas. Ito ay ginanap kasabay ng pag-aanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na isailalim sa yellow at red alert ang buong Luzon at Visayas. Isa sa naging dahilan ng nasabing paglalagay sa alertong ito ay matapos na isailalim sa forced outage ang ilang planta. Ayon naman kay Ginoong Arcel Madrid, tagapagsalita ng Gimik at JN Power, nakiusap aniya ang NGCP at Department of Energy o DOE sa kanilang planta na bantayan ang kanilang produksyon dahil ito ay katumbas ng mahigit sa 20 planta na sumailalim sa forced shutdown. Samantalang nangako naman ang Gimik at GNPD na gagawin nila ang lahat upang matugunan ang kakulangan sa mga supply ng kuryente sa ating bansa, lalo na ngayon higit na itong kailangan ng publiko dahil sa naranasang matinding init ng panahon hanggang sa kasalukuyan. Dahil dito, muling nagbigay anunsyo kahapon, April 21, ang GNCP na ibalik normal na ang grid sa buong Luzon. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!